Ayun, mga ka-Gin Bulag, nandito na ang ating paabutan ng ating kaunting pangtanghalian nila o pangumagahan. So ito, si Walker Vlogger, ayan.
Hello.
Kahapon pa natin inaabangan. Ito na, mga ka-Gin Bulag.
Hello, good morning, good morning. Cavite. Love you sa inyo. Anong page nyo?
Ito po.
Okay.
Yan, yan, para sa inyo po yan.
Luzon, Visayas at Mindanao. Si Walker Vlogger po nahingi ng tulong sa inyo sa pamamagitan ng cellphone at lalong-lalo na po sa mga OFW natin sa ibang bansa. At dito naman, Region 1, Region 2, Region 3 at buong Kamaynilaan at dito sa Visayas, Mindanao. Please, pakitulong po ang Jill TV Bulag.
Gin Bulag TV.
Gin Bulag TV, maraming salamat po. Pakipollow po ang page niya. Ito pong tulong binigay niya sa atin. Mayroon tayong pagkain. Love you sa inyo. Momo, sop sop na. <laughs> Follow po. Maraming salamat.
Ayun.
Gin Bulag TV. Salamat po. Ito. Yan po. Binigay sa atin pagkain. Maraming salamat. Love you sa inyo.
Ayun, mga ka-Gin Bulag, inabot na natin. So kahapon pa tayo nag-aabang sa kanya. Ayan, eto na. Yun, mag-iingat po kayo at pagpalain po sana tayo ng Panginoon.
Maraming salamat po sa pag-alala sa amin. Love you sa inyo. Follow na kayo. Dito sa Cavite. Love you. Pa-Batangas na tayo. Papuntang Samar at Jolo, Sulu.
Yun, Tagaytay, abangan nyo po. Papunta na siya dyan. Ayun. Let's go! Ayun.